Mga boss, uh, magandang umaga po at uh, kumusta po kayong lahat at uh, welcome po muli sa ating munting channel. So panibagong araw po tayo at panibagong vlog at syempre panibagong blessing mga boss, dahil every gising po it's a blessing. So ayan, nandito po tayo ngayon sa Porac. So gagawa po tayo ng hagdan. Ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung hagdan na gagawin natin at kung ano yung mga materyales. So nandito na po tayo sa job site. Papakita ko lang po sa inyo, no, yung gagawin nating hagdan, kung paano natin siya ile-layout. Ayan. So ito siya mga boss, no. Ito yung gagamitin natin sa ating hagdan, yung high beam. Ayan, napakakapal mga boss. Uh, talagang solid yung kanyang bakal dito. Ayan. Ito siya mga boss. Napakabigat nito mga boss. It's uh, kumbaga heavy duty siya. Ayan, dalawang piraso. At uh, dito sa loob, papakita ko sa inyo kung saan natin siya ilalagay or ipepesto. Ayan mga boss, dito natin siya ipepesto. Ayan, ile-layout muna natin ngayon. So ipapakita ko sa inyo yung kanyang plano, no? Meron siyang plano. Ayan siya mga boss, no? Ayan. May puro I-beam siya. Tapos meron lang tayong M S plate para dun sa kanyang kahoy. Ayan. Naka M S plate siya, bali ganyan siya mga boss. Ayan. Meron siyang M S plate na six millimeter. Ayan, yung kanyang details.
Ayan siya mga boss, no? Magkakalanding siya ng, so bali yung step niya. So one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Ayan. fifteen siya, pang sixteen din yung sa dun sa pinaka floor niya sa second floor, pang sixteen yun. So mga, ayan, samahan nyo kami dito mga boss sa paggawa ng hagdan.
Nailayat na natin. Ayan siya guys, no? Hindi natin nasundan yung plano niya. Parang nagdagdag tayo ng step doon. Ayan. So nakalayout na rin yung high beam dito. Babaw na lang natin yung high beam dito. At saka yung dito. Magko-cross siyang ganun dito mga boss, no? Paakyat siya ganun, ba, maglalanding siya dito. Tapos yung dito, papantay naman siya. Tapos maglalanding siya doon. Ayan. Sinisilsil na ni Andrew doon. Lalagyan natin ng M S plate yon. Doon tutumbok yung ating uh, high beam. Ayan. Lalagyan na muna natin ng M S plate yun. Ayan. Ma medyo matrabaho tong hagdan natin. Gawa nga po nung mabigat yung mga bakal natin dito. Ayan, yung palalapad ng bakal natin, yung high beam natin is twenty-six centimeters, twenty-six centimeter. Ayan, twenty-six centimeter. Ayan. Ayun yung tread niya tsaka yung riser natin mga boss, twelve inches, tsaka yung taas niya is seven inches. seven inches yung kanyang riser. Ayan. Ito siya guys, nalagay na natin yung kanyang plate dito. Dito siya, dito natin itutumbok yung high beam natin papunta doon. Ayan, nakalagay, nakalagay na rin yung isang high beam doon. Kukuha na, na lang natin ng slide, slide dito. Ayan. Ayan siya mga boss. Nailagay na yung isang high beam dito. Ito siya. So dito na ako kumuha ng kanyang slide. Kinuha ko lang yung slide nito mga boss. Gumamit lang ako ng pattern dyan na Hardiflex. Kinuha ko to, tsaka ito. Ayan. Papunta doon mga boss. Tina, uh, nilagyan ko lang ng tansi doon. So ilalagay na natin yung dito niyan. Ayan. Tapos yung dito naman. Ayan, napakabigat ng high beam na to mga boss. ten millimeter. Ayan. So yung high beam niya nandun na, nakatabas na mga boss. Ayan. So ito siya mga boss, nakuha na ko na ng slide. Ito yung ginamit natin pang pattern sa kanyang slide. Ayan, pasensya na mga boss, naulan kasi. Ayan. Ayan, Ito siya mga boss, ayan. Ito yung kanyang slide, ayan. Sa gamit ay Hardiflex lang. Ito. Kita ko sa inyo mga boss, no? Ayan. Ayan siya. Ayan, ganyan lang ko lang siya. Inactual ko lang siya dun. Itong Hardiflex na to. Tapos ikinat ko na tong high beam natin. So yung dito naman sa isa, ito naman yung ginamit ko. Ito naman yung ginamit ko. Ito siya. Ayan. Hardiflex din to para di tayo mahirapan. Kailangan meron tayong pang-actual. Ayan. Ayan siya mga boss. Ayan. So ilalagay na natin muna ito. Ayan. Ilalagay na muna natin tong kanyang napakabigat <laughs> mga boss. Ayan. Ayan siya guys, nailagay na rin yun dito. Ayan. Ayan siya, ayan yung ating layout. Ayan, nailagay na.
Medyo, ayan, nagka-radius siya dito. Lagay na lang tayo ng angular dito para dun sa kanyang step na kahoy. Kahoy yung step niya dito mga boss. Parang naka-float yung kahoy niyan pag nailagay yun. Parang naka-float siya. Angular yung ilalagay natin dito na two by two by four millimeter. Ayan, four millimeter naman yung angular doon. Magpiprint din tayo ng angular dito. Dun sa kanyang landing. Yung landing niya, ayan. Ayan yung kinalabasan niya mga boss. Hmm. Tapos meron pa tayo dito. Ayan, meron pa tayo dito. Meron pa tayong isa dito. Para dito siya kumunik. At meron tayong isang pinaka poste naman dito sa baba. High beam din yun mga boss. Ayan. Ayan, napakatibay niya mga boss. Meron tayong plate doon. Winelding natin doon sa kanyang mga bakal doon sa biga. Kinonek natin doon para matibay. Ayan siya. Ito naman yung gagamitin natin na angular mga boss. Ayan. Andito na din. four millimeter. Ayan. Para matibay siya. Ayan. Guys, alas singko na. So, abangan nyo yung pagtatapos ng ating gagawing hagdan dito. Gamit ay I-beam. Ayan. So, ito pinapabricate ko na yung kanyang bilang pagpatungan ng ating step. Ayan. So, bali ganyan siya guys, no? Mga boss, yan. Ikakat ko pa to. Ikakat pa to. O forty-five pa natin to tsaka dito. Bali ganyan siya. Ayan. Ayan. Bali ganyan siya, boss. Mga boss, pag uh, nailagay ito, so siguro bukas na. Oras na. Papabricate muna natin lahat yung ganito, yung uh, angle bar. Ayan. Tapos meron siyang nakaganyan siya dito mga boss, patungan ng ating step dito. Okay. Ayan. Siguro ipupulwed ko na lang to pag uh, nailagay na natin lahat ng kanyang step. Doon na lang nat doon na tayo magpupulwed para minsanan na lang yung ano. Ayan. Abangan nyo po yung pagtatapos nung ginagawa nating hagdan dito kay Sir, dito sa bahay ni Sir Richard Punsalan. Ayan. Shoutout po kay Sir Richard Punsalan. Ayan. Ayan, mga boss, hanggang dito na lang po muna. At magkita-kita po tayo sa pagtatapos ng ating ginagawang hagdan. Ayan. Uh, mag-ingat po kayo palagi. Paalam po muna.